Ayan mga pre, nandito tayo kay Kuya, home service tayo. Si Kuya lang gumagawa nito, yung may-ari nito, no? Kuya, ano mga pinagpapalitan mo na?
Wala pa. Ay, C D I lang.
Wala pa.
Ay, yung stator.
Stator, bago stator.
Oh.
Ah,
Saka to, pre. Ah, C D I
uh, ay, ah, C D I socket.
Oh, bagong, yung ano lang.
Replacement.
Hindi.
Original.
Yung tawag, yung sakit lang.
Sakit lang.
Hmm.
Okay. Ah, mga pre, check natin. Eto, okay na to. Ah, ba't putol yung sa pulser?
Oh, may isang bakante yan.
Hindi. I- i- ilipat mo sa itim.
Ay, dudugtong na lang. Ah, sige, sige.
Ah, dinugtong ko na lang yan.
Ah, nailipat na.
Ah, nalipat na yan.
Ah, sige. Ah, mga pre, check natin <laughs> bakit hindi mapaandar ni Kuya. Alright. Ah, kabit natin ang mahiwagang upuan.
Ah,
Sige, wag na. Ito, mga pre, ito yung mga nambabali daw ng pae, no?
wala, hindi naman.
<laughs> Hindi na, malambot na.
Yan, yan. Shout out, shout out! Tayo na, nadayo si paring Andrew dito.
<laughs> At mga pre, check natin kung may kuryente nalabas ha, habang kinikik natin. Ah, wala. Meron, meron. Mahina.
Ano susi ba?
Oo, hindi. Rekta na to, pre.
Oh, bago yan.
Bagong stator yan. Noong nakaraan, wala talagang kuryente.
Okay.
Hawakan mo doon. <laughs>
Ah, mga pre, meron naman ano. Medyo mahina nga lang. O, check natin dito sa kanyang ano, ignition. Okay. Tayo pa muna tayo lungnos. Kasi pag malakas ang kuryente niya,
Kahapon na hindi pa pinalitan, wala talagang kuryente, no? Doon.
Oh, nung hindi mo pa pinalitan, wala talaga. Wala talaga, zero zero yan, pre, nung ano, kapon yan, no, yung luma.
wala talaga. Ah. Ito mga pre, check naman tayo dito. Ito yung wire na i-check natin dito mga pre. Black na may lining na yellow. Ito yung galing sa ating C D I.
Ito ba yung pinagpalitan kay Bones?
Check natin kung may kuryente.
Oo.
Pre, oh.
Ay, wala na. Susi natin. Yan. Wala. Okay.
Nakarekta pa ba yung ano mo?
Okay.
Ah, wala, hindi na.
Hindi na.
Okay.
Sus yan. Mayroon namang ano yan dito.
<clears throat> Ma'am, na. Okay.
May kuryente.
Check muna natin ito mga pre. <clears throat>
May isang C D I din dito, pinalit ko, wala rin.
Yan mga pre, tinis natin kanina, diba? Nakita nyo naman, ang kuryente niya mahina. Ngayon, ah, dahil nga bago stator, palitan natin ito mga pre yung pulser. Ipapalit natin ito sa luma niya. Ito, ito, ito. Yan. Hinangin lang natin itong pulser na to. Sa tingin ko, original to eh. Oh.
Original niya pa siguro yan. Puta na, tulo-tulo.
Oo. Mga pre, palitan muna natin ang pulser ha, at check natin. Dahil ito, kapag iniikot mo ng ganito at tumatama yung pulser dito sa sa kontil ng magneto at ito ay dinikit mo sa bakal dito, naglalabas na ng kuryente yan. Kaya kahit hindi siya nakasusi mga pre, kasi rekta na yan. Palitan muna natin.
Ano, mayroon din pala.
Ayan mga pre, ah, nagpalit tayo ng pulser, yung original na pulser ang kinabit natin, no, tapos sininang natin. Tapos, ayun nga, ah, si Kuya nagkamali lang dito sa wiring, tinama lang natin. At ito na, napalabas na natin ng kuryente. Tingnan naman ngayon natin kung maandar. Bali, ah, mga pre, oh, mga idol, oh. Ano, oh. Ah, shout out sa'yo pare, shout out. <laughs> Shout out kay Kuya. Oh. Ayan mga pre, four one five five motor niya. Wala nang gas. Ayan mga pre, ah, yun lang naging problema, no? Ah, may konting lagitik.